Maayong hapon, so kakauwi ko lang galing sa trabaho. So, andito si Mother ug si Madam Auring, mga na sila ubos.
Lako kami Manila.
Yan, kunila ko ra isa diri sa balay. So, kan kog suman, nagluto siya magsuman. Amang tao.
Ala, di ko kagulaton. Wala. Tayo kita ko ba?
Ma, di ko kabalo dira na. So, nay naluto si mama nga suman nga bingala.
Bingala or balanghoy ba niya? Ay, bingala lagi. Daghan kaayo na suman. Mag-snack ta, guys.
So, ako ra isa diri guys. Lakaw sila. Snack ta og suman. Uh. Nakauli na akong kauban. Mm, asa ka na siya nagpainguna. Buutan. <laughs> So, nag-edit siya og kanon. Kay daghan kay baho ganina sa udto. Wala na imong kanon karon. Di namin na maglungag. Di nami maglungag. Ang problema ko na lang sudan. Ugo kay kung ano wala gyapon na limpyuhan. So manghugas kog plato kay mm, walay tao sa balay. Ah, nanlakaw sila. Maghugas kog plato ron. Malimpyo pa dari kay walay tao here. Ito na isulod sa sudlanan. Kay mayabo ni. So nabuak ato na ni siyang ilabay.
Sabi jud ka hugaw diri ay. Naman ako hugas sa plato, sa limpyo na ang banggera. Mm. Sudan na sa damang pangitaon karon guys. Sila mama di na to sila mauli dito sila sa ubos mag tulog. Manira to sa bintana kay ang lamok daghan kaayo. Mingaw kaayo ako ray sa here. Nagsira ba rin silang bintana be? Sira duman.
Sarado pod. Nakadito akong kauban, nawala man. Saan na yun napadpad? Hay, lingkod tagamay. Nay kamote tops nakuha si mama sa ubos. Igo ra niya gihatod. Sa man niya masudanon doon naman rin lapuan.
Magulog sa wifi.
Dayon, lumpia.
Shanghai.
Lumpia Shanghai ko dyan. Unsa ganitong kuan ngit katong so salaron ra nako na siya kaning kamote tops pares ra ni. So daog ng sudan sa panihapon with bulad. So maghaling na ko kay magluto na tag sudan kay six forty na, gutom na. Mingaw kay Miss Balay kay ito natulog si Madra sa ubos. Oops. So krudo akong gamit paghaling. Wala, bigas-siga. Ouch. So nag-fire na siya, nag-fire. Basta ning kalaha.
Hmm?
Kuno sa ito five thousand.
Ha?
At yung kamay na ikan din, baka na sa
Ambat na ba day?
Dawat mo naglit lang lindi.
Sila?
Silang lindi, makadawat five thousand.
Sige.
Silang lindi, makadawat og five thousand.
Kanas ah.
Ang buot. Ang tanong ito kung makadawat mo daw sa ayuda.
Wala man.
Tayo na ni ba? Kasi, sulod na sa bulsa.
So nagtungtong na ko kalha. Unahon nako ang kamuti tops pagluto.
Kasi nakasulod, nasulod na sa bulsa bay.
Ito na sa laing bulsa. Nagdahom-dahom pa ko. Ah, apil ko.
Naguna naman kay dawat.
Dawat naman sa lain. Abi na kung di na to ang... So natungtong na akong kalha. Uy.
Asa ni wala ni?
Di na oil tubig na ako ilapo ani. So gasan ko sa.
Prito mo ka kuan.
Oh, unahon ni lapo ra man ni. Oil man din ang sunod.
Itong unam lagi mo lagi itong kuan. Heater.
Wala man to na ako heater.
Heater.
Ang muna ko na sa
Wala, ikaw ba yan nagluto ato?
Ay lato mo ito ba?
So ako hugasan og maayo kay na germs. <laughs>
Tanan magay ang sa birthday yung mama papa yung ate.
Sila ra guro. Kano sa gani?
Karon pa.
Karon pa gabi?
Oh, karon pa rin siya kabalo. Murag karon mo guro.
Nagidas mama. Basin nagkuan siyang Uncle Nelson ba?
A X.
So nalunod na namo ang agay init man di ay.
Wa.
Kamuti tops, mm, talbos ng kamuti. Sa among sunlod guys, kawayan. Wala na ilain kahoy. Magutod na ko sa lamas. Okay. Naibuang diri guys. So <laughs> gawat-awaton ko niya. Lalata na na ngit ko ana na. Humok na lagi na.
Uy, tubig.
Humok na na oy.
Kaya pa yung stock ang may tuslok.
Ang stock man pero ang unod humok na. Hindi galuto sige glalis.
Ano mo ibutang? Diya.
Era.
Ang kating kuan.
Hmm, kay gutom na. Gutom na.
Pila ito na ni harot ni?
Unom na ay kana ra unom. Para ugma buntag dayon uban.
Mig strawberry man ni.
Basin mo na lang siomay nga ilaga ngit. <laughs>
Siomay ba na.
Siomay nga ilaga ba?
Siomay ba na. Na lumpia mo na.
Okay. Oh, ano pa panakot sa salad. Mag-spaghetti ko ba? Lami ko magkaon ng spaghetti ngit. Ah, dito sa Jollibee. Oh, nangarap ng gising. <laughs> Gusto daan.
Butang na niya dito.
Diretso na. Ay! Nalata lagi no.
Tara.
Nalata wala. Mamutan ko luya ay.
Nangangarap ng gising.
Ba. <laughs> So naara, luto na. Ito na siyang edit so og mekos-mekos diya. Mm. Uh, asin din og bitsin with be. Asin bitsin where?
Wala bitsin dire.
Siyang asinan. Hala nga suka to butang.
Ikaw bahala.
Sila kawawa. Kay gilaka na ang hinanghalang ay. Kay. Halang kay ningit?
Hang.
Kani?
Di man kay.
Teka lang. Bungungian kita. <laughs> Mm. Humot kaya tong salad. Mm. Ilawan na to.
Hmm.
Mm.
Ibalik.
Yummy. Sunog ang iyang lumpia.
Tulian ni Brown oy.
Nakakita kog saging. <laughs> Unsa na nga saging nga tambok lagi. Mm. Ang kaon nun magprito sa tagbulad. Mm. Ga kanira. Kaya ako rin magkaon ani. So magprito sa akong bulad. Mm, lami kay nga bulad. Gagmating kay nga bulad, may lami kay pare sa bahaw.
Yummy kay atong sudan ron oh.
Unfair kay bay kita ko lagi.
So ana ara naluto na atong bulad og
Na na, naluto na.
unsay tawag salad nga talbos ng kamote. Oh.
Ay nasunog.
Sige tawag gani? <laughs> Ay lumpia. So nana guys, naluto ra gid atong sudan panihapon.
Wala na mausa man eh.
Lumpia og salad na talbos ng kamote, bulad. So nay saging isa ka buok ako nakita dito, ako ning kaunon ron.
Dako kay na.
Nailab. So manihapon nami, kamera tulo diri. Ay man tong bangko. <laughs> Ilogan og bangko pili-pilihan. Ngayon lang yan. Labi sirang pultahan. Nagkaan na mi guys, kain kain niya guys.
Hello, hello, hello.
Ano hindi na yung butanganan diya.
Kaya.
Ay, laki na ko makuha doon.
So malamig kaan guys, dahil ang bilin bukog. <laughs> So nasiginaw among sudan na hurot. Sibuyas ang bilin. Pwede kanon.